Hi guys! For today's video ay magla-lunch tayo sa Leeza's Restaurant, Bulaluhan, Seafoods Kambingan dito sa Sison, Pangasinan. So ayan. Ito yung restaurant, may mga pasalubong center and may mga tupig for sale din sila. Ayan. So ito yung pasalubong area, ito yung tupig. Wow. Magkano po yung tupig? Ah, 10 pesos ang isa. Later na lang pagkatapos kumain ka na. So, ayan. Ito yung mga pasalubong na for sale. All items for 100. Mga bagoong isda, bagoong balayan. Baka 3 for 100 lang. Oh. Mamaya na pagkatapos natin kumain. Yan, may mga pilipit, balut. May pineapple din. Fruits. Ayan. Avocado, ampalaya. Actual na restaurant. Ang Leeza's. So parang turo-turo style siya.
Boneless yung bangus mo? Ay. Aday.
Uy, dinakdakan, oh. Yeah, they have.
Sinanglaw. Oy, teka muna raw. Idadiretso raw sa cashier.
Igado.
Anong gusto mo, Timero?
Ito, kilawin.
Ayun na, magbitbit sa cashier. Ano ba yung sinanglaw?
Ay, ito, dinakdakan to. Ayun yung kilawin.
Isang dinakdakan. Ano yung sinanglaw? Ano yung sinanglaw, ate? Ate, yung palaya meron na? Ayan, ito. Gusto niyo ba yon? Kasi separate order sila mami tas tayo.
Anong need mo?
Yan yung ganitong steak.
Time! Wow, papaitan! Ito. Ba't meron din?
Ewan ko yan, papaitan yan.
Apo.
Lagay mo naman dito. Ito sinanglaw, Ate Mary.